Hello mga kababayan. So guys, narinig ko na ang sabi ni Sal Panelo, dapat daw sa susunod na national election, ang tumakbong presidente ay si Sara Duterte at saka ang kanyang running mate bilang vice-presidente ay si Robin Padilla. So masasabi ko na itong si Sal Panelo, parang ano hindi nag-iisip, parang ano hindi mataas ang pinag-aralan, eh naturingan pa naman siyang abogado. Kasi sabi niya sigurado daw panalo si Robin Padilla. So hindi naman natin pinag-uusapan kung siguradong panalo. Ang dapat niyang isipin o tanungin kung kwalipikado ba na maging vice-presidente si Robin Padilla. Kasi alam nyo guys, ah, ito na ano eh, senador si Robin Padilla, eh ano, napapansin na natin at nalalaman na natin na talagang wala siyang alam. Kung tutuusin, hindi yung utak niya, hindi talaga pang senador. Senador lang yun ha, eh paano pa kung vice-presidente? Tapos eto pa, ang sinasabi ko, ah, si Robin Padilla sa ngayon, ah, parang baka magustuhan niya yung suggestion na yan, na isipin niya, pwede pala siyang maging vice-president, no? Kasi pwede rin siyang ano, sa tingin ko, na-enjoy na niya ang kanyang pagiging senador at kumbaga man, ma-, ah, kumakapal na rin ang mukha niya ni. Kasi alam niyo kung ba't ko sinasabing kumakapal ang mukha ni Robin Padilla? Kasi biruin niyo naman guys, bilang senador ha, imbis na ipagtanggol yung senado na kinabibilangan niya, di ba? Biruin niyo, nung si Quiboloy na ang ano, iniimbestigahan ni Senator Risa Hontiveros, na kapwa niya senador, aba nangalap pa ng pirma para pigilan lang na ma-cite in contempt si Quiboloy. Ibig sabihin, ayaw niya ano, maiwaran si Quiboloy para mapilitan na umattend dito sa Senado. Ano pa lang yan ha, senador pa lang yan ha, hindi na nahihiya sa taong bayan. Na dapat ang inisip niya, ah, kailangan ano, ah, ah, mapadalo etong si Quiboloy dito kasi para marinig naman ng taong bayan at namin mga senador yung side niya. Hindi lang yung naririnig namin na itong ano, mga nagrereklamo. At huwag niyo kalimutan guys, nagpunta yan dun sa hearing ni Senator Risa Hontiveros. Hindi para makinig ha, hindi yan nakinig. Bagkos para libakin pa at bakit daw nakatakip yung mukha ng mga ano, nag-aakusa kay Quiboloy. Bakit hindi daw ilabas yung mga mukha. Tapos nung ano na, ikalawang punta na niya, na, linabas na yung mga mukha ng mga nag-aakusa kay Quiboloy. Ala naman, ah, suma, nagsabi lang siya na ano, yung nanghingi siya ng isang minuto, no? At ayun nga daw, ah, hindi siya aprobado na ma-cite in contempt tong si Quiboloy, di ba? Ayun yung mga ngalap siya ng pirma. Tapos lumayas na, hindi niya pinakinggan yung mga ano, nagsalita doon para doon sa nirereklamo nila tungkol kay Quiboloy.
Eh, senador pa lang yan, ha? Tapos guys, alam nyo, itong utak ni, ano, Senator, si, ano ah, senator siya ngayon, di ba? Senator Robin Padilla, no? Pang ano lang yan, pang barangay kagawad. Alam nyo bakit? Kasi yung utak niya, pag nagkomento siya, pang barangay kagawad lang guys, yung hindi yun ang tumpak na dapat na marinig mo. Hindi yun yung tamang ano, ah, marinig mong suggestion. O halimbawa na lang, kunyari si Quiboloy, ordinaryong tao. Kasi kaya ako nasabing pang barangay kagawad lang ang utak ni ano, Robin Padilla. Kailangan meron pa ring barangay captain na magtatama ng kaisipan niya. No, hindi pwedeng siya yung barangay captain man lang. Alam niyo bakit? Halimbawa si Quiboloy, ordinaryong tao. Tapos sinabi na may nagpunta, mag, kunyari ordinaryo, ha, hindi yan, ah, hindi yan yung talaga ngayon na mayaman ha. Ah, nagsabi, kunyari, na ay ano may nagrereklamo, eh halimbawa kilala doon sa ba, ano, lugar nila yan ha, dahil kagawad ng isang lugar yan, na mayaman niyang si Quiboloy na yan ha, pero hindi nga ganyan kayaman, na nagsabi na yan ay may ni-rape. So may pupunta doon sa ano, barangay, no? Eh dahil alam niyang mayaman, tapos yung pala'y naging nakainuman niya, naimbitahan siya sa birthday. O eh di sasabihin niya eh, wag niyo nang pakinggan niya, wag na natin pakinggan yan, di ba? Ngayon, kaya dapat na kagawad lang siya para maitama siya nung barangay captain na, ano, hindi kailangan mapakinggan natin nirereklamo dyan sa mayamang si Quiboloy. Ah, eh, paano kung siya barangay captain, de doon pala sa kanya tapos na yung reklamo, di ba? Dahil lang sasabihin niya, eh hindi, hindi magagawa yan dahil kaibigan ko yan, nakainuman ko nga yan eh, nung birthday niya eh. Pang barangay kagawad lang ang utak ni ano, ni Robin Padilla. At saka alam nyo guys ha, pag namatay ang ano, vice pres-, ang, ang presidente, ang vice-presidente magpapatuloy ng termino niya. Eh paano kung sino man yung maluluklok na presidente eh matigok, di ba? At, at si Robin Padilla nanalo na ano, vice-presidente. Eh yan nga, pagka ikaw nasa ano ka, ah, nasa government ka, karamihan ng mga dokumento dyan nasa wikang Ingles. Oo, kaya niyang basahin yun. Halimbawa, di ba? Yung mga ano doon, mga words doon, kaya niyang basahin yun. Pero ang tatanungin natin, naintindihan ba niya kung ano sinasabi doon sa mga English na yon? Meron ba siyang comprehension para maunawaan yung mga pinagsasabi doon? Eh paano, di ba? Dapat hindi ang ano presidente at ang vice-presidente may sariling talino. Hindi nagre-rely sa advisor. Hindi nagre-rely sa abogadong ano, kukunin niya para siya ipayuhan. Dapat may sarili siyang talino na kaya niyang ano magpasya ng sarili niya nang walang bumubulong nag, ano, ah, nagtuturo kung ano meaning ng ganyan salita. Diba?
So, hindi siya ano karapat-dapat. At ito naman si ano, Panelo, dapat hindi mo yan minumungkahi dahil alam mo na ano yan, nonsense yan. Kasi guys, kaya ako sinasabing ano, dapat na kinokontra ang mga ano, maling mga pananaw, mga sinasabi kasi marami rin tayong kababayan ng mga mangmang, 'di ba? Na madaling mapaniwala, kagaya nitong mga nagsisali dito sa ano, Kingdom of Jesus Christ ha. Pero King, Kingdom of Quiboloy lang 'yon ha. Ginamit pa pangalan ni Jesus Christ. Marami pa tayong mga ano, ah, kapwa Pilipino ng mga mangmang. Eh paano yung mga halimbawa four years na lang yan, yung mga fifteen years old ngayon. Kung hindi mo itatama yung mga kaisipan nila, baka nga iboto nila si Robin Padilla na vice-presidente sakaling ano yan, ah, kumandidatong vice-presidente. Eh sa tingin ko kay Robin Padilla, ano na eh, yung, na, yung na, ano na niya, na-imbibe na niya, kumbaga man na isa buhay na niya ang pagiging senador, pagiging politiko, nasa sistema na niya. So kumbaga man, isa rin siyang oportunista na sa tingin ko kahit alam naman niya ha, ngayon napapatunayan niya sa sarili niya na mahirap ang maging senador, lalo na't hindi naman niya alam yung mga pinag-uusapan. Pero sa tingin ko, bigyan ng pagkakataon niya na kunin na vice-presidente yan, tatanggapin niya kahit siya mismo alam niya sa sarili niya na hindi siya kwalipikado. So ayun lang guys, ano, sinasabi ko sa inyo na si Robin Padilla, pangkagawad lang ang kaisipan niyan. So hindi, kung tutuusin, pag kumandidato ulit senador yan, huwag niyong iboto. At lalong-lalo na kung maglalakas loob yan na mag-ano nga, kumandidatong vice-presidente. At ito naman si Sal Panelo, dapat tumigil to kung walang masabing maganda, manahimik. Diba? Hindi yung kung ano lang maikuda eh. O ayun, dito na lang ako guys at na-high blood ako kasi alam naman yan, di, hindi talaga qualified, no? Hindi porket tama yung edad, di ba? Talagang legal na Pilipino pinanganak. Ang pinag-uusapan dito, may talino ba? Dahil bansa ang pamumunuan mo, di ba? Ikaw ang papalit sa ano, presidente sakaling matigok yan o may mangyaring masama, maparalyze yan o ano. Ikaw na bilang vice-presidente ang mamumuno sa ano buong ano Pilipinas, di ba? Kaya ba ng utak ni Robin Padilla yon? Natural, hindi. O, dito na lang ako guys and blessings, blessings everyone. Bye!